Hello guys! Ayan nga. Welcome <laughs> welcome back sa ating YouTube channel. Naniniwala ba kayo sa hilot? So, kung naniniwala ka sa hilot na may bali kayo or gusto nyong magbuntis, sa mga naniniwala, itong video na ito ay para sa inyo. Dahil ngayon ay pupunta tayo sa manghihilot na kung saan ay meron siyang, kung may yung mga naniniwala sa orasyon, meron siyang kunting kaalaman doon. Sabi nila, ito ang pupuntahan na, itong manghihilot na to na pupuntahan natin ay napakagaling daw kasi marami na siyang napagaling na mga nabalian at saka yung mga gustong magbuntis ay hinihilot lang niya. Kaya tara, bisitahin natin kasi tamang-tama yung kamay ko, yung kanang kamay ko ay sumasakit siya mga ilang araw na. Kaya gusto kong ipahilot at itry kung talaga bang effective sa kanya ang magpahilot. Let's go! So, nandito nga yung kanyang bahay. Teka lang, ano yan? Ayan, ayan yung bahay niya. So, ayun nga guys, ang experience natin, medyo gumaan ang ating pakiramdam dahil sa hinilot niya tayo at sana ay magtuloy-tuloy na. So, ngayon, ang sabi ko kay ate na magpapaalaga na ako sa kanya, pinapupunta ko siya every morning sa bahay para hilutin niya ako hanggang sa gumaling na ng tuluyan itong nararamdaman ko dito sa aking anong tawag dito? Yung dito sa braso. Ayan. So, ayan lang. Thank you for watching. Sana ay nagustuhan nyo. <laughs> Yan lang.